Pinuri ni Senador Raffy Tulfo ang mga malalaking ambag na naibigay ng mga overseas Filipino workers sa loob at labas ng bansa. Ginawa ni Tulfo ang pahayag kasabay ng kanyang talumpati sa ginanap na Pilipinas Ultramar Symposium kung saan naimbita ng senador ng Department of Foreign Affairs bilang isa sa mga guest speakers. Sa naturang okasyon, tinalakay ang Filipino diaspora, ang mga migranteng Pinoy na nagsusumikap at naninirahan sa ibang bansa. Sa kanyang talumpati, binigyang pugay at pinuri ni Senator Tulfo, Chairperson ng Senate Committee on Migrant Workers, sa mga sakripisyo ng mahigit sa sampung milyong Pilipino na nasa iba't ibang parte ng mundo. Ayon sa senador, marami sa mga Pilipino ang pinili magtrabaho at manirahan sa ibang bansa para sa mas magandang oportunidad at upang maiahon na rin ang kanilang pamilya sa kahirapan. Sinabi rin ni Tulfo na ang Filipino diaspora, kabilang na ang mga O F W, ay nakapagbibigay ng malaking ambag sa bansa kanilang pinagtatrabahuhan dahil sa kanilang kasipagan at talento, at malaki rin ang kontribusyon nila sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas dahil naman sa kanilang remittances. Kaya sinabi ni Tulfo na patuloy siyang makikipag-usap sa D F A, Department of Migrant Workers at O W A at iba pang ahensya ng gobyerno upang i-explore ang mga posibilidad na magamit ang kanilang mga natutunan sa bansang kanilang pinagtatrabahuan at madala ito at mapakinabangan naman ng ating gobyerno sa pamamagitan ng work integration. Dagdag pa ni Tulfo, sana ay magkaroon ng pagkakataon mga O F Ws na makapagpundar ng kanilang mga sariling negosyo na kung saan ay sila ay well-trained na gaya sa food services and hospitality industry na labis na makakatulong sa pagpapalago ng ating turismo. Ako si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.